Hello, good morning mga Marihin at Parihin. Kasama ko ang aking hipag. Pupunta kami ngayon sa palengke ng anong pangalan? Magra, dito po sa G M A Cavite. Aakyat tayo ng ano, bundok.
Bundok.
<laughs>
Saka doon sa palengke.
Aakyat kami.
Saka doon sa palengke.
Oo, sumama lang ako at ako ay magpapawis. <laughs> Ito po ang kanilang school. Sa tabing daan lang, oh. Lapit lang. Ano to, te? High, senior high?
Hmm.
Senior high. Ah, nag-uumpisa na po kaming bumaba. <laughs> Ayan po ang daanan. Dito po nadaan yung motor. Oh. <laughs>
Lipat dito. Ay, ito, ito.
Pero na nga po ang aming daanan. Paakyat na po ito. Magpapawis lang po. At nananakit na yung balakang. <laughs> Nakatigil sa bahay. Ah! <laughs> Si Ate Marlene wala sexy na di kakalakad. <laughs> Kaya sumama ako para ako'y pagpawisan. Shortcut po tayo dito. Bibili kami ng saging. Hinog na po lahat ang saging, ha?
Picturean mo. Picturean mo.
Ayan po nga niyang aming daanan papunta sa palengke. Oh. Papuntang palengke ay ano, akyatin. Baba yan, oh. <laughs> Tayo sa highway. Ari po ang highway. Daan. Marami ang sasakyan. Ito ang kanilang munisipyo. Oh, malapit lang. Nilalakad lang, oh. Dito kami kukuha ng police. Police clearance. Dami sasakyan dito.
Paano may mga ilang San Marino? Paano yung
Dito na po tayo sa Portal Mall. Yan, malapit lang. Walking distance lang, mga marihin at parihin lang. Ang mall dito. Banda roon ay Jollibee na. Diba? Traffic pa. Ah. Nakalabas ang mangyan. Nakalabas sa lungga ang mangyan.
Lalaki po ng tilapia.
Takot ako sa
Dito po tayo pumunta sa Talipapa. Mas mura daw din. Yan.
Nakakatakot ang itsura ng ano.
<laughs> Lalaki.
Ako kung may isda siya.
Yan, fresh gulay. Malambot na yung kanilang mga sisig.
May bangkol para.
Nandito tayo sa public market nila, no? Ah, public market. Tayo ng free test nila, no?
Bola, bola.
Free test lang, free test.
Ito po yan, no?
May free test pala dito. Kailangan bibili ka. Bubusog ka na sa free test.
Magkano yan?
Ito ang kanilang product.
Yan po. Ito po yan, Shanghai, te.
Maluto na yan, te?
Ha?
Luto na yan?
Ano po yan? one twenty po yung malaki, sir. Yan, eh,
Mabubusog tayo din kakatikim. Busog na kami sa free test.
Ito, te, magkano?
Ito, chicken.
thirty-five lang po. Pero makakamay
Yan. Yan din eh, pag bibili ka, makatikim ka kung alin ang masarap.
Chicken po, sir. Chicken Shanghai. Chicken.
Wala. Gemma, sa iyo yan.
Magkano? thirty-five. Ha? Ito po.
Ang galing naman, may free test dito. Bili kami ng isa pero dami namin natikman. Free taste ng Gema's product.
Pero luto na yan, oh.
Busog na. Kung gani rin pag naman ang gatinda, hindi busog. So ayan, dito po tayo sa palengke nila.
Nakita ko yung atay, naalala ko si Eddie. Yun yung binibilang ko ng atay.
Dami, oh. Mm. Yan, favorite. Wala, may dugo pa, oh. Wow, favorite ko talaga.
Bibilang, bibili. Bibili lang ako para
Dami, oh. <laughs> Dagsa, dagsa ang isda, one thirty galunggong. Ah, mura lang te, oh.
Ang kalahati? Wow, anong mura ka dyan? Tingnan mo isang daan ang kalahati, oh.
Di, ay, kalahati lang pala. Ah, kala ko isang kilo. Aray, oh, alumahan, one seventy ang kalahati.
fifty.
Tambakol, yellowfin.
Sana, sampu kasi ayoko naman yung mamahalin.
Ayan. Lang, te.
<laughs> Sige, isang kiloin mo na.
Alin, te? Ito?
Ito.
Ah, ito.
Sorry, man mo na.
Ito na lang, te. Marami yan.
Dami yan.
Pampusa.
Talo yan ang tulingan.
Lima baka, lima.
Ilan ba? Ay, matinik.
Ayan, oh.
Matinik kasi.
Ah.
Baka na, dumaan sa liwa.
Ito po ang kanilang palengke sa Magra. Buhay na tila. Ginto ng mga gulay dito. twenty ang isang tali ng alugbate. Konti lang. Mahal dito ang saging na. Mantalang sa Mindoro ay tinitiba lang. Ayan po ang malagkit ng Mindoro. So, ayun lang po at kami pauwi na. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless.